So hi guys! Today is gagawa tayo dito sa R Mansion ng Pandan Puto Mix. And dito, hindi mo na kailangan gumamit ng Kenilyn Kemerut dyan. At kasama ko nga pala si Kuya Daniel. So ayan, ihahanda na natin siya. And one eight lang na tubig. Ba't naiwan? So syempre ako yung magluluto, be. So ayan, nilagay na natin yung pandan puto mix. So dalawa yung ilalagay natin kasi marami tayo dito sa R Mansion House and kakain din si Mami Sai. So dito is magpe-prepare ka habang hinahalo mo yung Miguelitos Pandan Mix. Papakuluan mo muna siya. So ayan, lalagay mo na siya ng one eight na tubig pero ako tansya-tansya lang kasi wala kaming panansya. So ayan. Matamis na siya and basta lasang ano talaga siya, pandan. O, diba? Tansya-tansya lang siya. And mas better na malagkit talaga siya para masarap. O, ganyan. So, sa hanggang ganyan yung consistency niya, o diba? Tingin mo pa lang mukhang masarap na and durugin mo siya yung mga bilog-bilog niyan para maganda yung pag-mix. So, ayan, nilalagyan din siya sa molder ng oil para hindi siya dumikit. So, onti lang yung nilalagay. So, ayan, lahat ng molder lalagyan mo. And syempre, kalahati lang yung ilalagay mo dyan para pag nag-mold siya, diba, hindi siya yung sobrang punong-puno. So, tapos na siya! So, ayan na siya. Nasa molder na siya, mga ante ko. So, iluluto na lang, hinahanap namin yung strainer. So, nag-add tayo ng bibingka. So, ayan, puto and bibingka. So, ito yung mga kasama ko dito. Ayan, si mga ate ko.
Ngayon, nilagay na natin siya sa ating strainer na may tubig sa ilalim. At ibababad lang natin siya. <laughs> Ibababad. At papaanohin lang natin siya ng fifteen to twenty minutes. Yes! Ayan, wait na lang natin siya. Yay, excited!
Ganyan kaganda ang product ni Miguelitos. Hindi ka napapahirapan para mag-prepare ng food sa hapunan.
Eh, kailangan nagkakaganyanan, Charis. Kakatinginan. Oh, kasi aalsa pa yan eh. Diba? Yes.
So, ayan na siya. Buo na. O, di ba? Perfect. Mmm, mukhang masarap.
Hmm, amoy pa lang talaga, mapapasarap ka na talaga dito. Kaya ako sa'yo.
Eh, kay Miguelitos ka na.
Yes! Mm.
So, ayan. Hinango na natin siya. So, meron tayong five pieces na nagawa na Poto!
Six piece. Pot.
Poto! Pandan mix ni Brendel. O, di ba? Ang perfect. Mm. And the next batch natin is bibingka. Ayan, perfect yan kasi may gatas. Meron din siyang sugar and made with love.
Egg.
Yan, titikman na ni Mami Sai ang ating puto from Miguelitos.
Wow!
Mm. Rate mo, Ma! Mm.
Mmm, sarap!
Sarap. Oh.
Puto, maraming dito. one to ten, ten.
Oh. Yes.
Malambot at ma malinamnam.
Yes.